Ang iyong para sa dalawang direksyon. Ngayon, sumasabay na rin ang iyong toothpaste. Sa umaga, mahalaga ang kalinawan. Ang MorningShield Toothpaste na may Jasmine White Tea ay epektibong naglilinis, nagpoprotekta sa enamel at nagpapanatiling natural na sariwa ang hininga. Walang hapdi, walang kirot. Isang sariwang simula na tumatagal. At kapag tapos na ang araw, ang NightRestore Toothpaste ay nakatuon sa kung saan ito pinakamahalaga. Nagpapakalma ng gilagid, nag-aalis ng kirot, at sumusuporta sa natural na paggaling sa magdamag. Dalawang natatanging formula, parehong nakabase sa botanikal. Banayad gamitin. Epektibo ayon sa disenyo. Wala ang mga bagay na hindi mo kailangan dahil ang buhay ay gumagalaw mula araw hanggang gabi. At ngayon, ang iyong toothpaste ay sumasabay dito. Dynace Duo Toothpaste. Enerhiyang umaga. Mahimbing na pagtulog sa gabi. Ngumiti ng may kumpiyansa.